Anim na matataas na kalibre ng baril at iba't ibang mga kagamitang pandigma ang nasamsam ng pinagsanib puwersa ng 36th Infantry Battalion at Special Recon Teams sa ilalim ng operational control ng 901st Infantry Brigade ng 4th Infantry Division sa engkwentro sa Barangay Maitum, Tandag City, Surigao del Sur noong Setyembre 19 ng umaga. Ayon kay Lieutenant Colonel Vincent Viray, Acting Commanding Officer ng 36IB, na mahigit kumulang 30 na CPP-NPA terrorist na kasapi ng tinatawag na Regional Headquarters ng Northeastern Mindanao Regional Committee at Platoon 1 ng humihinang Guerrilla Front 30 ng NEMRC. Dagdag pa niya na inilunsad nila ang Combat Patrol upang kumpirmahin ang sumbong ng mga residente hinggil sa presensya ng mga CNT sa lugar. Tumagal ng 30 minuto ang sagupaan na nagresulta sa pagkasamsam ng isang M16 rifle, isang Bushmaster rifle, isang Stag A5 rifle, isang M653 rifle, dalawang R4 rifle, apat na bandoliers, dalawang handheld commercial radio, dalawang anti-personnel mines na pressure detonated, electrical wires, 30 backpacks na may mga assorted medical at food supply at personal na kagamitan ng CNT. Ayon kay Brigadier General George Banzon, commander ng 901st Infantry Brigade, na sa tulong ng lokalidad ay nasubaybayan nila ang galaw ng liderato ng NEMRC na nagtatago sa Surigao del Sur. Kasama rito ang Platoon 1 ng humihinang Guerrilla Front 30. Samantala, sa kanyang pahayag, pinuri ni Major General Jose Maria Cuerpo II, commander ng 4th ID, ang mga tropa sa kanilang agarang aksyon upang maitakwil ang mga CNT sa lugar at mapigilan ang mga karahasan nito. Dagdag pa niya na ang naturang tagumpay ay patunay sa mahusay na implementasyon ng whole of nation approach upang labanan ang kriminalidad at eksploitasyon ng CTG sa pamamagitan ng pagtutulungan ng 4th ID, mga mamamayan at iba pang ahensya ng pamahalaan.
Ang maganda ho dito kasi ang partnership namin with the local government, especially with the governors. Talaga hong every province ay may kanya-kanyang programa para sa ating mga friends rescued. Aside from that, yung RPOC, yung aming ELCAC meetings, yung other regional meetings namin po. Isa rin po ito sa pamamaraan din namin na regularly maikonekta namin and mai-inform namin ang mga local governments of what's happening now and the positive gains that we have sa insurgency. And ang napakaganda ho nito kasi ang mga local government officials are very receptive na. And talaga ho gustong-gusto nila tumulong na talaga at matapos na itong problema na ito. Dahil unang-una na Naramdaman nila yung wala nang pressure sa kanila, wala nang humihingi at nagte-text at nagkatawag ng humihingi ng pera, humihingi ng pagkain, humihingi ng kung ano-ano. Sa ngayon ho, wala na ho ito. Kaya talagang nakita din at na-feel nila na talagang may pagbabago na ho dito sa lugar. And because of that, very active po ang aming mga local government officials in helping us with our work to prevent ang resurgence ng insurgency.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.